Neybors, oh. Neybors. Pa, tanghali na. Boy, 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 boy. Boy. Oras na.
Nakakamera.
Ang tanghali na.
Boy! Ha?
Nagugutom na ako. Tara na.
Tayo na ba? Imbis hindi ako nagutom, kaya nga ako natutulog para hindi ko maramdaman yung gutom. Ba't ka naka-video?
Para makita ng mga neybors mo na ano ka.
Tayo na yan. Kung asan ako ngayon?
Oo.
Saan mo yan?
Oh, asan ba tayo?
Oh, pusa. Ang daming neybors, di ba?
Saan ba tayo? Oh.
What's up, neybors? Daming neybors, boy, no?
Daming neybors, boy. Ay, tanghali na. Ganda dito, guys. Reidict, anong oras na, tulog pa rin. Wala kaming ano, walang ulam, walang tubig, walang sinaing. Wala. Ano pa na sa Reidict? Ano, tulog na tulog pa. Okay din. Neybors, oh. Neybors. Pa, tanghali na. Boy, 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 boy. Boy. Oras na.
Tayo na nakakamera.
Ang tanghali na.
Boy! Ha?
Nagugutom na ako. Tara na.
Tayo na ba? Imbis hindi ako nagutom, kaya nga ako natutulog para hindi ko maramdaman yung gutom.
Ay, giyatay ka, Mangge.
Oh, nang yan.
Tara! Bili na tayo. Anong oras na? Kilos na rin tayo.
Sarap ng tulog ko eh. Ba't ka naka-video?
Para makita ng mga neybors mo na ano ka.
Tayo na yan. Kung asan ako ngayon?
Oo.
Alam niyo ba, neybors, kung asan ako ngayon?
Oh.
Pusang nga, di ka dito, di ka dito. Tama yan.
Oh, asan ba tayo?
Oh, pusa. Ang daming neybors, di ba?
Saan ba tayo? Oh.
What's up, neybors? Daming neybors, boy, no?
Daming neybors, boy.
Ano yan? Pero boy, kanina, ginising mo ako. Puyat na puyat ako, tol.
Okay lang yan.
Ay lang yun, okay.
Anong oras na? Mamaya bawi na tayong tulog.
Maraming kalat.
Daming kalat eh.
Taen yan.
Oh.
Ayusin natin yan. Tang inang yan, imbis wala akong gagawin, ginising mo ako. Putang ina, may water dispenser, walang tubig.
Kaya nga eh.
Putang ina, ano tawag dito?
Lababo.
Lababo, walang gripo.
Gripo.
Putang gala yan. Ano na, paano na tayo niyan? Putang ina, may rice cooker, may kanin.
Oh. Walang ulam.
Oh, ina, alam mo naman pala eh.
Eh, kaya nga ginigising ko eh. Para bumili tayo eh.
May rep.
Oh.
Walang laman.
Ayun, may tira-tira pa.
May tira pa, ayan o.
Oh.
Pusang ina, yogurt lang. Nakasaksak, sayang!
Sayang kuryente.
Pusang, paano tayo niyan?
<laughs>
Ang dami natin binabayaran tapos.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Dami natin gagawin noon. Nakaka-stress. Hoy, Nico! Nico! Hoy, Nico!
Oh.
Ano Tangina ako, ba't ang ingay? Kanina ka pa gising?
Ingay-ingay mo eh.
Kanina ka pa gising?
Oo, kanina pa ako gising.
Ba't di mo man lang inayos to? Ayusin mo naman yan.
Eh, di mo naman sinabihan eh.
Ano yan?
Nasisi pa nga.
Kaya tamad kasi. Sobrang tamad.
Hindi ako tamad, boy.
Tamad, tamad.
Itutok mo nga sa akin yung electric fan. Putang ina, ang init. Nasa labas na tayo eh. Tayo ito. Isaksak! Isaksak mo! Hindi yung ito.
Tinutok ka.
Tayo na ito. Tara na, boy. Tayo na.
Bili tayo.
Kilos lang tayo. Bili na lang tayo.
Tara.
Tayo na, huwag na magluluto. Gago. Tayo na. Pwede ba credit card sa tindahan?
Pwede na siguro yan. Kahit i-loan mo, home credit.
Tayo na. Ang hirap ng buhay sa mundo, guys. Pero siyempre, gagawa natin paraan yan araw-araw. Di ba? Yun na, neybors.
Tara neybors, dumiskarte na tayo ng ulam sa mga neybors natin dyan.
Tara, neybors! Baka may makalibre tayo ng mga ulam sa neybors, no? Tara, tara na, boy!
Yon! Nakakalabas din!
Siyempre, kailangan din natin lumabas. Hindi tayo pwedeng nasa bahay lang, boy.
Ating
Bibili tayo ng ulam, 100 lang budget natin.
100 lang.
100 lang pera natin.
Hindi, laban na yan. <laughs>
Ito na, may ulam na dito.
May kunin ako sa makikita.
Anong kukunin?
Kunin ako.
O yan, pre, dito, tabi-tabi dito yung ano, tabi-tabi dito yung bilihan ng ulam. Magtatanong tayo. Hello, Nay, good afternoon. Saan dito na yung ano, bilihan na masarap na ulam?
Ayun, dito pala eh.
<laughs> Dito pala.
<laughs> Nagtanong ka pa eh.
Nagtanong pa ako, no, mali pala. Mali pala.
Ayun oh, masasarap, bagong luto, G.
Magkano ba na yung ano? Ano?
Bagong luto.
Bagong luto nga to.
Puro gulay pa ako, ayun oh. Talaga, pang healthy living.
Masarap dito. Healthy living talaga, gulay, ayan.
Ayun oh.
Gusto ko humaba buhay ko na eh. Kaya sige na, isa niyan. <laughs>
Ayan. Ang palaya.
Isa niyan, Nay. Eh, bili kayo dito kay Nay, oh. Ayan, oh.
Ano, bilaya, aya.
Kuya Pe, sakto, dadamihan niya ni Nay. Vlogger ako, eh.
Oh, may bigas pa, oh.
<laughs>
Bigas pa.
Uy, bigas. May bigas pa ako na ito eh. Nagsaing na nga eh. Oh, wala lang ulam na eh, di ba?
Wala akong ulam.
At least nakakatipid tayo. Vlogger ako na eh. Ano, eh, madadamihan ni na yan, oh.
Vlogger din bayan.
Vlogger din bayan.
Vlogger din bayad.
Magkano po yan, ay? 30 na lang. Ay, mura, mura. Sakto, 30. May 20 pa, boy.
20 pa, boy.
20 pa, boy.
Ano ba pwede bilhin sa 20?
Ay, wala na siya ngayon.
Wala na.
Aray ko. Ano kinuha mo? Ay, may tubigan ko. Pwede, meron ba dyan? Tanungin mo kung meron sa dispenser eh. Wala sila, ano, wala sila. Hindi.
Meron dyan, sir. Meron dyan si
Ay, ano yan, te? Langka?
Yes, 30 lang.
Langka tulad?
Ayun.
Yes, meron katulad.
May sabaw kayo tayo, libreng sabaw.
O, libre, tapos bibili ka nito pa.
Sige, langka pa, no?
Ayun, nagulay.
Magkano ba yan? Alin? Ito.
Chapsoy, chapsoy, chapsoy.
Ito.
Ay, chapsoy ito.
Ay, chapsuy.
Magkano yan?
30 na lang din.
Ay, thank you talaga. Maganda talaga dito kay Kuya Benz, oh.
Kay Kuya Ben talaga.
Kuya Benz. Abot pa, oh. Eh, magkano ba to? Oh, 30. Thank you na talaga. Solid dito.
Mga solid, Ben.
Ayan. Ayan yun talaga yung dapat inano.
Vlogger.
Lutong bahay.
Lutong bahay.
Lilo.
Mga healthy foods. Ayan. Sa mga gusto humaba yung buhay, punta kayo dito kay Kuya Benz. Ayan.
Ayan, tama yan. Kuya, i-vlog, inano mo para na masikat yung aming ano,
Oo.
Oo.
ulam.
Buti nanay talaga. Kapag pala kayo, pareho lang pala, nay, no? Iba pala yan.
Hindi. Oo, iba yan. Ito lang ang iaano mo, iba-vlogger mo, ikaw talaga, oh.
<laughs> Mas masarap dito, no? Kaysa... Ay, wala ka! Thank you po, te. Thank you.
Ano,
Oy, sabaw daw, sabaw, sabaw.
Ha?
eh, ano mo yung amin, ha? Ulam na.
Ay, sabaw! Ay, sabaw pa!
Sabaw.
Talaga, sinigang yan?
Yes.
Ay, anchayap!
<laughs>
Eh, ano mo yan, ha? Eh, ano mo?
Oo, sa amin daw.
Matik yan, ay.
Pagka sumikat tayo, sama kami pag sikat mo, kuya.
Oo, dapat lang.
Lagi.
Dito na ako na, ya. Thank you.
Pambira ka, boy. Lapit-lapit lang.
Ha?
Nagmotor pa tayo.
No, ano, pre, syempre naman, less hassle yan, no, butay na.
Napakasipag, ah.
Ulam! Sarap na kumain na ito.
<laughs> Ilang lakaran lang yun, eh.
Ano?
Ilang lakaran lang.
Di, pre, malayo-layo din yan.
Ang lapit lang.
Gusto mo ba maglakad tayo sa susunod?
Ano ba, ano nga?
Ito na, motor, less hassle. Tsaka, puta, time is gold.
Time is gold. Wow.
When you watching gold,
<laughs> Kaya pala ha, kaya pala tulog ka. Tulog ka pa, time is gold. <laughs>
importante, importante ang oras, bawat minuto, segundo, yan, embutido, minudo, di ba? Ganun.
Lapit mo talaga.
Diba?
Hindi ba kita gisingin, no?
Oo.
Nauwi na rin.
Dami mo. Ayan, no? Ano ito? Cool. Di ba? Kaysa magsasakyan tayo, pre, motor na lang.
Oo.
So, mag-jeep pa yan, oh.
Sige.
Ay, gagi mga food trip time tayo, mga kaibigan.
Okay, food trip time. Ang tanong, may kanin ba tayo?
Meron tayo kanin, pre.
<laughs>
Huwag ka masyado magaslo, makapaka kami mga AI dyan. So guys, success.
Success?
<laughs>
Vlogger discount?
Vlogger discount 30 na lang.
30, 60 boy.
Sa probinsya nyo, magkano ba yun? Yung, di, alam ko din nakakabili ng ano, pre, 30.
Oo. 60 pesos, may sabaw pa.
Seryoso ba yun? 30?
Buo lang, no?
Oo, alam ko yung gulay, 40 na mga ganun eh, no?
Okay din talaga si nanay.
Siyempre, lalagyan na ng paminta, bawang, sibuyas.
Ba?
Di ba mga Ricardo?
Dami na. Mahal na mga Ricardo ngayon eh.
Solid, no? So, mapapansin nyo guys, nandito kami sa apartment. Ayan guys. Kung naghanap kayo ng bed spacer guys, yan, dito. Sama-sama tayo. <laughs>
Tara, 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 tara.
Ayun, ano yun? Second floor, ito third floor. Ayan, meron ba yan? So naghanap kami ng makakasama namin dito sa mga gusto makasama. Bootcamp kasi ito eh. Oh, ayan oh, maraming tulugan. <laughs> That's okay, no?
Kain na tayo.
Pre, kain na tayo! At saya kumain.
Panalo rin talaga yung ulam ni nanay.
Ano yung ulam ni nanay pag vlogger, 30 lang.
Yun, no?
Kaya guys, ang saya maging vlogger. Minsan makakalibre ka. O makakamura, king ina. Kain na tayo! Kain na muna kami guys!
Ayan.
Mamaya na at marami pa kaming gagawin.
Ito guys, eh.
Ah, maglalagay pa ng CR pa eh.
Okay guys, see you next vlog!
Kailangan kayo mag...